Daw binuhusan ng malamig na tubig etong si Bato de la Rosa nung itinuro na nga siya na etong si Digong. Sabi sa inyo eh, ako'y naniniwala na totoo yung kasabihan na, na nahuhuli talaga ang isda sa sariling bibig. Totoo yon. Pero ulitin natin, yung sinabi ko dati pa na darating sa punto na maglalaglagan etong mga ito. Darating sa punto na hindi na nila kayang pag-isahin yung kanilang lakas para makalusot sa kanilang mga kinasasadlakan ngayon na sitwasyon, I C C, kaso sa I C C, reklamo dito, reklamo doon, kaso dito, kaso doon, investigasyon dito at investigasyon doon na dapat harapin. Matindi po, napakasaklap. Yan ang magiging buhay nyo. Oh, ay siguro mas maigi pa yung makulong na nga lang kayo, ano ho, para medyo tahimik. <laughs> Kasi hindi pa tal- po talaga kayo patatahimikin ng publiko dahil dapat kayong managot sa sambayanan. Binuhusan ng malamig na tubig. Natulala siguro si Bato de la Rosa, ano ho. So ang burden ngayon ay kung paano namang lulusutan na itong si Bato de la Rosa at kung paano na namang ipagtatanggol niya itong si Digong. Nilaglag ka na po, mas mahirap yan sa, sa pagkakataong ito. Hmm? Kasi ang tingin na nga sa'yo ng, ng publiko ay napakasinungaling. Tapos ngayon, eto, justified kung gaano ka kasinungaling, <laughs> Mister Bato de la Rosa. Ibinulgar ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa unang pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee ngayong Lunes na yun nga, yan nakaupo dyan sa kanan, mga commander in, uh, ng, ng death squad daw yan. Abay, kasi nga daw mga P N P directors and, and generals and chief, etong mga, yung mga tinukoy ni Bato, ah, ni Digong. Uh, pero bakit kasi binanggit niya na commander, commander ng death squad? Parang gusto na namang palabasin na yung nababalita or yung sinasabing death squad sa Davao ay ganito ang sistema rin. Dahil may P N P director at kung ano-ano pa, parang ganon. Yun ang gusto niyang i-label sa mga, uh, sa mga, sa mga opisyal ng P N P. Na bawat, uh, bawat may pinuno, yun po ay isang grupo ng death squad or isang death squad. Malala. Lahat itong nasa right side ko, dumaan ito ng Chief of Police, Police Director, puro commander ng death squad yan. <laughs> Okay. Ito namang sina Jinggoy Estrada, sabi niya, akala ko po ba walang death squad? Ayan, maliwanag na. Hindi ba kayo nagulat? Or ito ba ay sadyang may problema na talaga sa pag-iisip etong si Digong? Kasi kung titignan niyo po, ang, ang, ang sinasabi ng mga diehard ngayon, pahiya daw si Senator Risa Hontiveros. Dinurog daw si Risa Hontiveros ni Digong. Paano dinurog? Kung ang nangyari doon sa hearing na yon, dinurog ni Digong ang sarili niya. Good luck.